Cute morning! Hello, Pawpaw! Pawpaw! <laughs> Bumalik siya. Hindi, doon na, doon na. Doon na, dali. Kasama ako. Biglang, bigla siyang balik. Takbo na, takbo, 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 takbo.
Nahihirapan ako.
<laughs> Ako, ako maghila. Ako maghila kay Pawpaw. Hello, Pawpaw. Kasama ako, di ba? Ako hawak.
Lakas nga eh.
Ha?
Lakas.
Hanggang doon kami sa may Second Avenue.
Ito, hawakan mo sa ano.
Um. Ah.
Hmm. Ano, naka-ready na to?
Ah, oo, nakaano na.
Oh, patayin na ta.
Ihi lang siya.
Patayin pa yan.
O bakit anong inaamoy-amoy mo dyan? Siya talaga naman, nag-amoy-amoy pa. Umihi ba siya?
Hmm.
O ano? Ayan na, tayo.
Layo na nila, oh. Naiwanan si Lolo. <laughs>
Hanggang saan?
Oh. Ikaw, oh.
Ano, Pawpaw?
Ha?
Grabe.
Ha?
Kita mo, hilahin ka ni Pawpaw.
Ah. Grabe, ang layo.
Hilahin ko kaya niyan.
Hindi naman ah. Okay lang.
Oh, nako.
Tumatakbo nga kami.
Kanya ikaw.
Ay, naku. Grabe. Pawpaw. Layo. Maambon na kaya. Diyan mo na lang pataihin yan.
Kaya na yan.
Ang galing ni Pawpaw ah, tumai ah. Makasahod pa talaga. Good dog. Uwi na, uwi na, uwi na. Tapos na, tapos na, tapos. Wala na, uma- umaambon na. Takbo.
Aw.
Takbo na ko. Uulan na. Babay na mga cutie.
Mauna ka na.
Naku po. Uulan na, uulan na. Uulan na po.